여러분 진짜 보고 싶었어요.
Yorobun! Annyeonghaseyo! Ayan, finally, nakabawi na tayo ng lakas. Nakapagpahinga na tayo mula sa sobrang pagod. Grabe! Ang tindi ng energy na ubos natin doon sa concert ng BTS. I honestly lost 1 kilogram in just one day. No, dapat pala nanonood ako ng BTS concert araw-araw para pumayat. At dahil hindi natin mai-upload dito yung mga videos natin dahil baka ma-copyright strike tayo ng YouTube at Facebook, ibibigay ko na lang sa inyo itong mga realizations ko. May 10 realizations attending a big BTS concert like this one, BTS Yet to Come in Busan. Ang una kong natutunan sa ganitong kalaking event ay dapat kaya mo na lumakad, tumayo, tumalon, tumakbo, at lumakad pa more, at tumayo pa more, at maghintay pa, at magbilad sa araw ng so many hours. Dumating ako sa venue 11:30 AM at nakauwi ako 11:30 PM na. Ang na-record na steps ng step counter ko ay umabot sa 17,000 steps in one day. Compared dun sa inatanan kong K-pop concert sa Seoul last August, parang hindi ganun kasanay ang Busan mag-handle ng ganitong kalaking event. Unlike yung malaking concert, K-pop concert nga sa Seoul last August, it was very organized, walang tulakan, walang singitan, walang siksikan, maayos, tsaka ang daming markers kung saan ka pipila, ang daming ushers. Eto marami rin naman siguro nag-guide, kaya lang tingin ko na overwhelm ang mga taga-Busan sa ganitong klase, sa ganitong karaming tao. To make things worse, dahil vlogger mode tayo kahapon, so pinrepare ko lahat, camera, batteries, everything, no? Pati selfie stick, lahat ng pwede nating madala. Of all things naman, ang nakalimutan ko, Sus Mariosep, ang ticket ko. So, parang times 2 yung in-input kong energy sa pagpila dahil na-realize ko na wala yung ticket ko habang nasa pila ako. Buti na lang may mabait tayong Korean friend who was willing to come back sa bahay ko. Kinuha niya yung ticket ko tapos minit niya ako halfway para ako makabalik ako in time nung pinapapasok na nila yung mga tao dun sa loob ng venue. Yan ang una ko natutunan. More than pala yung pumila. Ang una ko palang natutunan ay huwag kalimutang dalhin yung ticket. Galing. Although sa tingin ko nahirapan ng mga taga-Busan na i-manage yung mismong venue, yung mga pila, i-organize yung mga tao dun sa venue.
Hats off pa rin sa mga taga-Busan dahil grabe yung volunteerism. Mula sa subway station, ang dami nang nagvo-volunteer na matatanda, nakasuot sila ng vest ng BTS, yung violet vest. Tapos ang daming mga taong nagga-guide, ushers, and there's even this girl, namimigay siya ng trash bag para dun sa mga taong papunta ron sa venue. May mga nakatayo dun who were willing to answer your questions. Realization number 3, ganito lang pala kaliit ang space na ibigay sa'yo doon sa venue dahil nga standing to, sobrang siksikan, as in kung hindi kayo sanay na walang personal space at kung madali kayong masuffocate, ay tingin ko hindi kayo dapat umattend sa ganitong klaseng event. Ang hirap gumalaw, ang hirap kunin ng mga gamit sa bag, ang hirap dumukwang, at hindi mo man lang makamot kahit nangangati na yung bente ko. Walang way para makalabas na kapag lumabas ka, hindi ka na makakabalik doon sa dati mong pwesto. Realization number 4 ay tungkol sa mga army themselves. 99% yata ng nandun sa venue ay mga babae. Bihirang-bihira ako nakakita ng mga lalaki. Kaya gano'n na lang yung pagkamangha ng mga na-meet kong Pinay armies na tuwang-tuwa sila makamit ng male na army. Ang babait ng karamihan ng army. Uso din yung sharing, tapos lahat very approachable, lahat nagtutulungan. So wala akong parang nakita or na-experience na very untoward. Except yung isang nagka-camera, yung parang paparazzi ang dalang camera, na hinampas ako sa likod ko dahil natatakpan ko yung lens niya. But I didn't let it ruin my night. At talaga rin naman ang mga Pinay, kahit pagdating sa concert ay hindi mawawala. Ang daming Pinay doon sa venue. Ang dami nating na-meet ng mga Filipinas. They're there with friends or yung iba walang kasama. I even met this lady na pumunta dahil birthday niya and it was a treat for herself. Realization number 5, grabeng sensory treat itong concert ng BTS na ito. Hindi mo alam kung saan ka titingin, kaliwa, sa kanan, sa taas, sa baba. Ang daming nangyayari sa buong stadium, sa buong venue. Sa kaliwa, nandun yung three boys nagpe-perform. Sa may kanan, may isang, nandun si Jin, kumakanta mag-isa sa may bus. Sa gitna, may sumasayaw. Yung mga backup dancers nasa may gilid din, yung cameraman, palibot-libot, may fireworks, may paapoy. Tapos yung light stick, may sariling show din. Grabe, parang nakakataranta ng senses. And I was recording video, so tumitingin din ako dun sa video ko. Nakaka-overwhelm yung pakiramdam to be there na Sulit, in short, you're getting so much for what you paid for. Eh, that's the thing, wala naman akong binayaran, libre 'tong concert na 'to. So, wow! Sobrang sarap, sobrang unforgettable, sobrang memorable ng experience to be able to come and be part of this very big concert. Realization number 6, tungkol sa mga BTS members themselves, yung itsura nila. Alam ko marami sa inyo wondering, ano bang itsura talaga sa personal ng mga members ng BTS. And I was fortunate enough to be siguro mga 15, 20 meters away. So medyo malapit-lapit, natatanaw natin sila, natatanaw natin how they look like. And walang pinagkaiba yung itsura nila sa screen, sa print, sa videos, sa pictures, sa itsura nila sa actual. Ang very, very noticeable lang para sa akin ay lahat sila sobrang payat. I mean, syempre pag napapanood mo sila sa videos, akala ko parang mga, yun, medium built. Pero hindi, sa actual, as in ang papayat nila sa personal. I think ang parang medyo medium built na ay si RM. But everybody else, especially si Jungkook, sobrang payat ni Jungkook, sobrang payat ni Jin, payat si Jin. Ang payat ni Jimin at si Jimin is quite tiny. Hindi ko ma-assess yung height niya pero ang liit ng frame niya, ang liit ng mukha niya. Very, very small ang dating ni Jimin. Si RM ang medyo parang yun, matangkad si RM. Realization number 7, ang kukulit ng mga members pala ng BTS. Sabi ko nga hindi ko ma-capture lahat dahil hindi mo alam kung saan ka titingin dahil lagi sila naghihiwa-hiwalay. Pero kapag may chance, mahuhuli mo sila na nagkukulitan, naghaharutan, and I think they're just having fun. Makikita mo parang tawanan lang sila ng tawanan, nagpapaluan, naghahampasan. Even yung part na nag-i-speech na sila sa huli, nagbabarahan sila, naglolokohan, nag-aasaran pa din. So I think this is just a group of friends na sobrang sayang nagpe-perform. Very professional sila, don't get me wrong ha, ang professional nila kumanta, sumayaw. Pero tingin ko, ganun nilang kagusto yung ginagawa nila na for them, it's all about having fun. Makikita mo talaga ang saya-saya nila sa stage, ramdam na ramdam mo yung energy na very confident sila na ayun, na masaya lang, happy lang sila habang nagpe-perform. Realization number 8 ay ang tungkol sa light stick. Ngayon ko lang na-realize yung tungkol sa synchronization ng light stick. Wow, synchronization. Kasi dati masyado akong namamangha na bakit kako sabay-sabay yung pagpapailaw ng light stick. Paano kako nagagawa yun? Tinuruan ba yung mga <laughs> army? Ganun akong kawalang alam, kaignorante dati. Ngayon nakita ko, sineset up pala siya, iko-connect mo yung light stick Sa Weverse, sa Bluetooth mo. Tapos, ang magkocontrol na sa kanya ay yung mga people behind the concert. So may nagkocontrol nung lighting nung light stick. Kaya pala ganyan, sabay-sabay yung pailaw, sabay-sabay yung galaw nung light stick. Being a very technical person, sobrang namangha ako dun sa part na yun. Parang aliw na aliw ako na there's somebody there inside the booth, no, sa likod ng stage na nagko-control nung thousands and thousands of light stick na yun. Realization number 9, eto medyo comment ko din, yung tungkol sa language. I was expecting, since they already expected na maraming pupunta ng mga taga-ibang bansa, ay may translations, may subtitle, or mag-i-English yung BTS members.
우리가 BTS야. 몰랐니? 우리 이름이 BTS야.
Since marunong naman sila mag-English, di ba?
이렇게 오랜만에 공연하는 거라
Kasi napanood ko na sila sa mga performances nila sa ibang bansa and they can speak English quite well.
시간이 뭐 별로 없긴 했지만 서서 열심히 신경을 많이 쓴 것 같아요.
Pero all throughout the show, si RM parang bihirang-bihira, very few words yung sinabi niya in English.
근데 뭐 늘 그랬듯이 여러분 덕분에 걱정할 필요도 없었던 것 같습니다.
I think 95-99% ng show was in Korean. So walang naintindihan gaano yung mga umattend na foreigners.
여러분들 덕분에 너무너무 벌써 그리고
So yung mga kasama kong Pinay, they kept asking me to interpret kung ano yung sinasabi ng mga members, especially yung sa last part.
벌써 곧
Pero ako rin nahihirapan akong i-absorb yung sinasabi nila dahil siyempre ang bilis magsalita at hindi naman ako gano'n ka-fluent din sa Korean, hindi gano'n ka-high level yung aking Korean fluency para maintindihan ko yung mga colloquial terms nila.
끝나가고 있다고 합니다, 여러분. 뭐 시간이 이렇게 빨리 지나갔다는 건 우리가 그만큼 행복한 시간을 보냈다는 증거일 테니까요.
Kasi nagbibiruan sila tapos may mga sinasabi silang alam kong parang mga slang na hindi ko masyadong maintindihan. Pero naintindihan ko na yung speech nila nung last part umikot tungkol sa future, and they kept recalling the past, and they kept thanking the concert goers, the army, at very emotional as if talaga nagpapaalam na sila.
연습할 때도 큐시트가 굉장히 길었는데 막상 이렇게 하다 보니까 왜 이렇게 짧은지 잘 모르겠어요. 저희도 여러분도 너무 아쉬워하지 말고 마지막까지 저희 아직 좀 더 남아있으니까 같은 마음으로 함께 이 축제를 즐겨 나가도록 합시다. 오케이!
Pero masyado silang maingat doon sa kanilang mga chosen words.
그렇습니다. 이 순간이 영원할 수는 없지만 저에게는 또 다른 내일이 있기 때문에 아쉬움보다 더 큰 기대감을 나눠 가지면서 저희는 이만 인사를 드리려고 합니다.
They made sure na hindi sila nagbitaw ng direct farewell, direct goodbye sa mga fans nila. Except kay Jin. Si Jin, I think nadulas siya.
저희가
Sinabi niya na it's their last concert.
예상하진 않았지만 제이홉 다음으로 두 번째로 이제 또 앨범이 나오게 됐습니다. 사실 뭐 앨범이라고 해서 거창한 건 아니고 그냥 싱글이고요.
And last realization number 10 ay tungkol sa way out. So since ganun karami yung tao sa venue, I already expected na hindi ganun kabilis mapapalabas lahat ng mga nandun sa venue. Parang we had to wait for maybe at least 30 minutes to almost an hour. And I remember si Irona TV, kasi nasa harapang-harapan siya. Nasa may subway station na ako, more than an hour after natapos yung concert. Nandoon pa rin siya sa loob ng venue dahil nga Sobrang dami ng tao and they kept reminding us na nung lalabas na kami na ang pinaka-importante yung safety. One thing na napansin ko nung on my way out is this group of fans na may pagka-sasaeng ba tawag sa ganyan? Yung talagang nakaabang sila dun sa exit ng BTS, nandun sila sa gate and they're waiting. Actually, usyoso na rin ang inyong samchon. All in all, this concert, grabe. This is my most memorable event dito sa Korea. The whole experience. I mean, from coming to the venue ng ganong kaaga, tapos di ko pala dala yung ticket ko, yung pagkataranta, tapos yung haba ng pila, yung pagod, yung pagbilad sa araw, yung pagtaas ng excitement while waiting for the boys to come out. Sobrang exhilarating. Kaya nung finally lumabas na sila, eh ang grand pa nung entrance nila, di ba? Talagang ano, parang kikilabutan ka na grabe, grabe kaya pala ganito silang kamahal ng mga fans. Grabe yung performance, grabe yung energy habang nandun ka sa loob. Walang boring, walang dull moment habang nandun ka. Sobra akong blessed, sobra akong thankful. I just want to express how grateful I am na mabigyan ng chance to watch this concert all for free. Grabe. Nasa malapit ako sa stage. This will probably be their last concert in the next few years. Gaya ng sinabi nga ni Jin. Unless na lang may mangyaring milagro in the next few weeks, exempting Jin or all the members from military enlistment. Pero to be part of this grand event, historic event even, tapos libre lang, tapos malapit ka pa sa stage, nako naman, sobrang thank you Lord sa chance na ito. At sana nag-enjoy kayo sa video to. If you want more videos, more information about Korea, life of Filipinos in Korea, and don't forget to follow Pinoy in Kimchiland sa Facebook, subscribe sa YouTube channel, at meron ding Instagram, although hindi naman tayo masyadong active doon. Ayan, annyeonghi kaseyo!